Hello, good morning! At ito na nga, nakadikit na nga tong dalawang tong sa akin. Hi Ate Macy, hi Ayla, good morning! So, oo nga pala, si Mami, pinagpilian na niya yung mga gamit na, yung mga lumang damit, mga gamit, mga maliliit na sapatos, tong bag ko na maayos pa yan lahat.
Pinagbiitan ng mga, mga bata.
Mga pinagliitan. Yan, hindi namin itatapon to ah. Dito sa Belgium, may container na pinaglalagyan yan. At automatic, idodonate yan sa mga bansa na nangangailangan. So, uh, nakasulat dun sa container na yon na kung maaari ay huwag sira yung mga damit or at least repairable pa yung mga ilalagay doon para maayos nila at ma-donate yan sa mga nangangailangan. Ayan, nakakuha na naman siya gagawing laruan. Sige, laro ka lang dyan.
It's moving by itself. Look.
Ang daming energy niyang bata na yan. <laughs> Sabi ni Mami, madami pa daw sa taas yung mga pinaglumaan namin. So, mamaya hahakutin ko pa yon. Alright. So, Sunday, ibig sabihin, house cleaning time.
Termination!
So, nagtutulungan kami mag-asawa maglinis. Ayan si Mami, busy na sa mga nilaban niya.
Get off when I when you're here. Get off! Get off now! I'll steal the tank.
Ako ay maglilinis na ng bahay. Kaya ako paglinis dito sa living room.
Tapos din maglinis kami.
Ayan, paano tayo maglilinis pag may ganyan? Uh, can we clean here?
To my dad.
Let me clean it a little bit here, okay? So, you want me to throw them all in the container, in the trash?
What?
Daddy, I want you to play.
You're throwing the trash bin, huh?
Which one?
Ah, a lot of toys.
My baby toy?
Not now, before. Because you don't forget. But she, after that, she cleaned, so I already...
Where's all that shooting come from?
Then we put it on the trash bin. Mm, so, medyo maulan ngayon. Nagluluto si Mami ng sinigang na buto-buto. Wala pang gulay. Mamaya may gulay na yan. Lagyan na yan. Gulay. Alright, luto na. Naghahain na si Ate Macy. Okay, lunchtime na. Favorite ng mga bata ang lunch dinner.
Oh my god, yeah.
<laughs> Ayan. Sinigang na buto-buto. Favorite ng mga children.
Don't drop your phone there, please.
Don't drop my phone. Alright. Burn. You see? Favorite ni Ate Macy and I love sinigang. Oh, be careful, it's still hot, huh?
Sinigang.
You need to watch out, huh? Blow it up. Blow. Wow. Mm-hmm. Is it a thumbs up, Ayla? <laughs> Kulit-kulit.
I mean it.
Yeah. Kulit-kulit. Alright, yan po ang ating sinigang pechay. Sitaw. Kamatis. Yeah. Walang... Wala tayong ibang mamaya pupunta kami sa Asian shop. <laughs> Para mamili. Why we cannot get to go shopping anymore? Is it raining? It's not raining.
Okay.
Ah.
It is almost nighttime.
<laughs> Mm.
Okay, now I have to G T G.
Sakto yung asin, mami. <laughs> Wow, you already apong. Mm. <laughs> They will like it. It's your favorite.
Hey, this is a new sushi that I made.
Second plate. I help you? Okay.
Okay.
So ito na nga yung mga napagliitan na damit ng mga Chikiting Patrol. So far, naluluma lang sila at wala na kami mapagbigyan. So ilalagay na natin ito dun sa sinasabi ko kanina na mga container kung saan maidodonate ito sa mga taong nangangailangan. So mga nama ano din namin yan. Hindi namin masyadong, konti lang binili namin dyan. Mga binigay lang din sa amin yan nung bata sila. Kasi, ay, nga, ang bilis nilang paglaki, pagliitan. So lahat to, one, two, three, four, five, six. six na plastic. Ayan, tas may mga jacket pa dito. Ayan, may mga winter jacket pa na okay na okay pa. Do-donate na lang natin yan. Kasi okay na kami, hindi na kami mag-aanak. <laughs> Happy na kami dito sa dalawang makulit na to. So ilalagay ko na to sa kotse at madala na natin dun sa container. Okay? Ha, muntik ka pang hindi magkasya sa kotse. <laughs> Daming mga damit. So hi, hi, say hi.
Hi.
So wala, wala na din pala kaming bigas.
Daddy,
Hi, hi.
Drama queen.
<laughs> So, so wala na din pala kaming bigas at mga Asian uh, ingredients.
Daddy, I want to say something.
Okay, what you want to say?
When I was trying to put my crown on,
I was trying to put her seatbelt.
Oh, okay na, okay na.
then it fell down.
Okay, okay, okay.
Okay. Gidan.
Oh, so naubusan na din kami ng mga stock na galing sa mga Philippines product na stock sa bahay. So pagkatapos namin ng mga damit ay dediretso na din kami sa Asian shop. At kasama nga namin itong dalawang to at siguradong mapapadami na naman ang aming pamimili. <laughs> So, eto nga, dito, dito nga tinatapon yan yung mga textile para ma-donate. Yan. O B A M, yan yung organization. Alright, tapon na natin.
I can touch it. No. Uh, Mommy, can give me the phone, Mommy.
Wait, my love.
So, ganun po yung sistema. <laughs> Ang dahilan po kaya ganyan yung pintuan niya, para hindi nakawin at ibenta. <laughs> So, butas yan sa loob, malalaglag din sa loob at hindi makukuha ng tao, hindi mapapanik.
Alright. So, ayan nga nakasulat. Bawal pumasok sa loob. <laughs> So, ayan. Sila yung nag-arrange ng mga gamit, damit, bag, sapatos. Tap, isosort na yan sa centrum, sa sort centrum para ma-donate sa mga pamilya at magawa yung mga sira. Alright. Next destination, Asian shop. Let's go. Mm, ayan.
No, I, I forgot my word.
Where are we going? Where are we going?
We're going to the
Mugu Mugu. Oh, what happening? Come on, whoa. <laughs> Hey, it's near. See, Ate Mace is already there. Come on. It's not far. Uh, watch out. All right, let's go. Mm-hmm. Where's Auchi? In your throat?
Yes, 'cause uh, actually, um,
Okay, okay. Ano? Abay, biglaan tumayo eh. Alright, dito na ulit tayo sa favorite nating Asian shop. No, not that one. You don't like that one. Put it back. We're cooking.
panda one.
This one. Patis, we need to buy patis. Your sister tried to be with you and you're always hiding. You need to be to wait for for her. Oh, too much, too much. Choose one. Oh, may I see? May may can I see? Hmm. Oh.
Yellow. Is there yellow not here?
What are those? Marshmallows.
No, that's cassava.
Um, where's the yellow? Are we snack?
Kiamoy. <laughs>
Mm.
Or this one.
No.
No, this one, the other one. All right. Okay.
Our car.
That's our cart, yeah. Ah, dumadami na. <laughs> So, ano pa bang makikita natin dito? Ayan, mga dried fish. Lizard fish. Diles. Namimili ng okra si Mami. Don't forget this chili. Pa ampalaya. Pangit ba?
Hindi na maganda.
Ah, okay. Sayote. Sayote. Ah, okay.
Pero sitaw.
Yun.
Ah, I said, I'm gonna buy this for you. I was like, okay, but you don't have to.
Ah. But, uh, Ayla, you can still get one more, huh? Because Ate Macy got two. Which one? Yeah. It's okay, leave it there, leave it there. Gyoza. Eto. Pinoy Kitchen, mami. Oh! <laughs> Ampalaya. Okay, we pay. The pig <laughs> eggs. Ah, nakabalik na nga tayo sa bahay. At ito ang ating mga pinamili. Yan, isang sakong bigas na Jasmine rice. Saka ito, mamaya na lang natin sa loob titingnan ang ating mga napamili. So, ito ang nabili natin. Noodle soup, pancit canton. Itong noodle soup na to sa akin yan. Gusto ko yan. Seafoods. Mamasitas. Yung langka. Ang chicharron, mugu-mugu, mga snack ng mga Chikiting Patrol, stick-o. Yan. At ang pinunta namin talaga, <laughs> ito, ang aming eighteen kilo na bigas. Uh, twenty-six euro itong bigas na to. So, eighteen kilo, twenty-six euro. Yan. Normally, naglalas sa amin ito ng almost a month. Kasi wala na yung panganay kong anak. <laughs> Ang Ate Macy ko, oh, so pretty naman Macy, oh. Hi. Are you shy? Are you shy because you're wearing a nice summer dress? <laughs> Tapos ito naman, pumunta sa Asian shop nang nakakorona. <laughs> Alright guys, that's for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!
Oh.
Oh, what they need to do? <laughs> What they need to do?
Daddy likes um Daddy subscribe.
<laughs> What do they need to do? Oh, dalaga na daw siya. Hindi, hindi na daw siya sisigaw.
Why wouldn't they?
So guys, if you like this video, please hit that like button and subscribe to support our channel, Cirdiz Family. Bye-bye!